Ayan. Global Pinoy Automatic Transmission Specialist, Silang Branch. Ito po ito sa Lalaan. Lalaan, Silang. Ayan. Grand opening po today. November 18 po. Thanks God. At ayan po, marami po tayong mga sakyan dyan. Sa labas. Po, punong-puno po. Thank you, Lord. Along Aguinaldo Highway po. Aguinaldo Highway po itong kinakalagyan natin. Eh, yung galing po na yan dyan, yung papunta sa atin, kasalubong na yan, galing po yan ng bayan ng Silang. O galing ng Bacoor, papunta naman ito dito sa Tagaytay. Yan, yan, diretsong pa-Tagaytay po yan. So, Aguinaldo Highway. Kilometer 49 po yung nakalagay dyan. So, dito po tayo sa kilometer 49.
Mazda 3, hirap na sa arangkada. Tsaka nagbi-blinking pa yung AT niya. So, iro-road test na natin kung anong performance.
Umiiwang yung motor.
Giwang-giwang man ito, no? Pagkatapos.
Na ano, dapat bago kayo matapos sa ano, bago kayo magligpit ng gamit, kailangan nalagyan nyo yun ng ano, kung ba, naisabit nyo man, lagyan nyo ng ano, ng cross beam. Sabitan ba? Kasi ang naiwanan nyo yung sasakyan sa taas, eh. <clears throat> Hindi, ano yun.